Samot-saring mga aktibidad sa Iglesia ni Cristo ay inilulunsad sa CFO Today, sa CFO Today, unang matutunghayan.
Iba't ibang gawaing pangkabanalan, buong pamilya ay may matututuhan. Sa CFO Today, sa CFO Today, unang matutunghayan. CFO Today!
CFO, CFO, CFO Today. CFO, CFO, CFO Today.
Napakasayang pagmasdan, kapisanan at mga samahan, mga kapatid sa buong mundo sa aktibidad ay ginagalingan.
Punong-puno ng entertainment, siguradong kasayahan, napakaraming matututuhan ng mga tips sa iba't ibang larangan.
Sumabay na sa sports activity, matuto ng bagong recipe, bumuo ng masayang kanta at mga iba't ibang art.
Mga kaalamang pangkalusugan, mga diskarte at pamamaraan, estudyante, empleyado ka man, lahat tayo makikinabang.
Kapatid, tayo na sa kasiyahan, sumabay tayo sa panawagan, manood sa CFO para always na updated ka.
CFO, CFO, CFO Today. CFO, CFO, CFO Today. CFO, CFO, CFO Today. CFO, CFO, CFO Today.
Anumang gawain ay makikita, tagumpay sa bawat pagkakaisa. Sa CFO Today, sa CFO Today, dito sa CFO Today.
CFO Today. CFO, CFO, CFO Today. CFO, CFO, CFO Today.
CFO Today, CFO Today, CFO Today, CFO Today now. CFO Today, CFO Today, CFO Today, CFO Today now. CFO Today, CFO Today, CFO Today, CFO Today now. CFO Today, CFO Today, CFO Today, CFO Today now.
Hello, hello po mga ka-CFO Today! Kamusta po kayo? Sana ay masaya kayong lahat ngayong Wednesday.
Happy Wednesday po mga ka-CFO Today. Mukhang happy-happy yung Wednesday mo ngayon, Ate Esa.
Syempre naman, Ate LJ, dapat palagi tayong masaya, energetic at syempre inspired. Pero bago natin ipakilala ang ating guest today, Ate LJ, may question lang ako sa'yo.
Ano yan, Ate Es?
What is patience for you?
For me, patience is enduring things without any complaints until you reach your ultimate goal. But according to dictionary, patience means the ability to wait or to continue doing something despite difficulties or to suffer without complaining or becoming annoyed.
Tama ka dyan, Ate LJ. Pero kung patience ang pag-uusapan, halina't kilalanin natin ang isa nating kapatid na mula sa distrito ng Palawan na matyagang naghintay ng tamang panahon. Siya ay si kapatid na Alan Dave Lopez, ang breadwinner ng kanilang pamilya.
Halina po kayo at kilalanin natin siya.
Good day po mga ka-CFO Today. Ako po ang kapatid na Alan Dave Lopez mula po sa distrito ng Palawan. Ako po ay isang District Multimedia Director sa aming distrito at ako po ay nasa kapisan ng Kadiwa. Masaya po ko sa pagkakataong ito dahil maibabahagi ko po sa inyo ang aking inspiring story kung papaano po ako matyagang naghihintay sa lahat ng bagay na dati ay pinapangarap ko lang, ngunit unti-unti ko na pong natutupad. Yung picture po na yan, nasa isang coffee shop po ako nagtatrabaho. Kasi that time po blackout po. Kasi ang trabaho ko po is digital marketing. So, online po ang trabaho ko. May mga client ako sa iba't ibang bansa. Eh, nag-blackout po nun, para makapagtrabaho ako is pumunta po ako sa isang coffee shop. So, yun po yung isa sa mga kagandahan na nagtatrabaho ka lang ng online, home-based ka. Kahit saan mo gusto magtrabaho, pwedeng-pwede mo pong gawin. Ang mga struggles po na naranasan ko nung bago pa lang po ako nagsisimula magtrabaho ay una, yung pag-a-apply ng trabaho. Napakahirap po mag-apply ng trabaho lalo't wala kang experience sa pagtatrabaho. Yung bago ka pa lang, wala ka pang karanasan sa iba't ibang mga trabaho. At saka po isa pa po yung hindi ka nakatapos ng college. Kasi po nag-stop po ako mag-aral ng college na fifth year po ako, petroleum engineering. Eh dahil po kinailangan kong alagaan yung mama ko nung may sakit siya, napilitan po ako na mag-stop sa pag-aaral. Importante po kasi na stable po ang trabaho, eh. Una po, pagka hindi stable ang trabaho natin, lagi tayong naghahanap ng magandang income. At saka po kailangan po kasi bilang breadwinner of the family, financially po kaya ko pong isupport yung family ko para makapag-provide po ko ng magandang kinabukasan po sa pamilya ko, sa mga kapatid ko. Yung photo po na yan, photo po namin yan ng kasama ko pong mga kamay tungkulin ko sa District Multimedia. Nandun po kami niyan sa INC Museum kasi po sinuportahan po namin yung isa sa mga kasama po namin kapatid na nakasama po sa finalist ng musiko. Pangarap ko po nung una na makarating po dyan sa INC Museum, eh. Natupad po na lalo't higit kasama ko po yung mga kamay tungkulin ko sa District Multimedia, narating namin yung INC Museum. <laughs> Sa una po, mahirap pong pagsabayin ang pagiging multimedia director at yung trabaho. Pero po, sa tagal ko na po kasi sa tungkulin ko is natutunan ko na po yung time management. Importante po sa akin yung time management. Kasi po, nagtatrabaho po ako ng Hindi lang 40 hours a week. Nagtatrabaho po ako ng 80 hours a week. So para sa akin po na nagtatrabaho ng 80 hours a week, napaka-crucial po na dapat is yung pagbabudget ko po ng oras ko ay maayos. Ang ginagawa ko po, meron po akong calendar na lahat po ng ginagawa ko sa buong maghapon is nasa calendar ko. Maging yung pagtulog ko po is naka-calendar din siya. Para nang sa ganun po, ma-manage ko yung tungkulin ko at yung trabaho ko, wala po akong mapabayaan sa parehas na yun. Doon naman po sa pagtupad ng tungkulin po, pag-handle ng mga kamay tungkulin ko sa multimedia, hindi naman po siya ganun kahirap dahil maaasahan naman po yung mga kamay tungkulin ko sa multimedia. Kaya po sa lahat ng pagkakataon, tulong-tulong po kami sa pagtupad ng aming tungkulin. Para sa akin po, mahalaga po ang tungkulin. Kasi po ang tungkulin po ang kayamanan natin. Lalo po tayo mga Iglesia ni Cristo, napakahalaga po sa atin ang tungkulin. Hindi ko po kaya na wala akong tungkulin sa loob ng iglesia. Kaya minsan magkakasabay po ang trabaho at ang tungkulin. Mas lagi ko po pinagpapauna yung tungkulin eh. May pagkakataon pa po na papipiliin ako <laughs> na bibigyan ako ng trabaho, pero yung trabaho naman na yun, eh, alam ko po na grabe yung schedule na wala na akong time para makatupad ng tungkulin ko. Mas pinipili ko po yung tungkulin. Pumipili po ako ng trabaho na sigurado ako na papayagan ako, na pag nagpaalam ako. Pagka ini-interview po ako sa trabaho, kinakausap ko po agad, nagiging upfront agad ako sa kanila na ako po ay may tungkulin sa loob ng Iglesia ni Cristo, na may mga pagkakataon na magpapaalam po ko na mag-absent dahil po kailangan ko tumupad ng tungkulin ko. Upfront po sinasabi ko na agad yun. Pag pumayag po sila, tutuloy ko po yung process of employment. Pag hindi po sila pumayag, doon ko po maghahanap na lang po ako ng iba. Kasi po napaka-importante po ng tungkulin eh. May pagkakataon pa nga po na nagpaalam ako sa boss ko na mag-a-absent ako. Tapos ang sabi niya sa akin, pinapili niya ako, "I want you to choose. Are you going to go to your church or you're going to get fired?" Pinapili niya ako. Siyempre kinabahan po ako eh. Sabi ko sa kanya, sa boss ko is mas pipiliin kong matanggalan <laughs> ako sa trabaho kaysa hindi niya ako payagan na tumupad ng tungkulin ko. May aktibidad po nun. Pero nung bandang huli, binibiro niya lang po pala, sabi niya, "Just kidding, sir." So <laughs> pinapayagan niya naman po ako. Kaya napakahalaga po talaga ng tungkulin. Kasi marami naman po tayong, marami pong trabaho dyan eh. Kailangan lang po natin piliin yung trabaho na pasok sa schedule natin para nasa ganun po hindi po natin napababayaan ang tungkulin natin.
Yung photo po na yan, last year po yan, yung entry po namin ng film entry namin ng Alkansya, kung saan po nanalo po kami sa regional at pinalad po na makapasok kami sa EVM Awards. Na-nominate po ako na Best Director at na-nominate po kami sa Sound Design at sa awa at tulong po natin Panginoon Diyos nakapag-uwi po kami ng EVM Award. Una po ay upang makatugon sa panawagan ng pamamahala, makipagkaisa sa mga aktibidad sa loob ng Iglesia ni Cristo. Pangalawa po ay upang makapagbigay po kami ng entertainment at inspirasyon po sa lahat ng manonood na manonood ng pelikulang ginawa po namin. Yung mga film po na ginagawa ko usually po at mga sinusulat ko is minsan po related sa mga struggles na pinagdaanan ko sa buhay, kung paano ko po nalagpasan yung mga pagsubok na pinagdaanan ko. So yung mga sinusulat ko po at film na ginagawa ko po is pinaghuhugutan ko po yung mga pinagdaanan ko sa buhay na nang sa ganun po yung mga kapatid na makakanood po is may matutunan po sila sa mga pinagdaanan ko po gamit po ang InCinema is nang sa ganun po is ma-inspire din po sila na pag dumaan sila sa mga similar problems po, mga pagsubok sa buhay, is meron po silang inspirasyon na sa ganun po mapagtagumpayan po nila ang mga pinagdadaanan nila, anumang pagsubok sa buhay. Doon pa lang po sa naging nominee kami, napakasaya na po namin eh. Eh higit sa lahat po nung nakakuha po kami ng award, tuwang-tuwa po kami, lalo na yung buong production po, napakasaya po namin. And then after po nung malaman po namin na nakapasok po kami sa EVM Awards, parang speechless po eh. <laughs> Kasi first time po namin, hindi po namin gino-goal na makapasok po kami sa EVM Awards. Ang goal lang po namin is makagawa po kami ng film na makapagbibigay ng inspirasyon sa lahat ng manonood. Yung bonus na lang po sa amin na nakakuha po kami ng award. Kaya po nagpapasalamat po kami sa kapatid na Eduardo V. Manalo, sa kapatid na Angelo Manalo, at higit sa lahat po sa ating Panginoong Diyos. Isa yan sa mga biggest achievement ko po na nakabili po ako ng sasakyan dahil po matagal ko po talagang pinanalangin na magkaroon po ako ng sasakyan dahil po sobrang hirap po dito sa distrito namin pagtutupad po kami ng tungkulin namin. Ang gamit ko pong service is motor lang. Tapos pag bumabiyahe po ako, may nakasabit po sa gilid ko dito na ilaw, yung ring light na ganyang kalalaki, dalawa. Tapos dito sa kabila may nakasabit din na dalawang malalaking ring light, tapos dito po nakasabit camera, sa likod yung drone. Sobrang hirap po. Tapos abutan pa po ng ulan. Kaya lagi ko pinapanalangin na sana dumating yung pagkakataon na magkaroon ako ng sasakyan para hindi po kami mahirapan sa pagtupad namin. Yung pinaka-goal ko po talaga kaya po ako kumuha ng sasakyan is para po magamit namin sa pagtupad ng tungkulin namin, sa pagbibiyahe po namin, na sa ganun, madali po sa amin na makarating sa mga pupuntahan po namin ng mga pagtupad. Sa ngayon po kayang-kaya na po na hindi naman po na unahin po yung needs and wants ko, kundi kaya ko na pong pagsabayin. Kasi sa tagal ko po na nagtrabaho, nag-gain po na nag-gain yung experience ko. Kaya marami na pong malalaking company sa iba't ibang bansa ang nag-hire po sa akin. Kaya po gumaganda na din po ang aking financial status pagdating po sa salary. Kaya po, hindi lang po kaya ko nang i-provide yung sariling needs and wants ko, kaya ko na rin pong i-provide yung needs ng family ko at the same time. Kasi po napakatagal na panahon na ang lagi ko pong inuuna yung needs ng family ko. Minsan po, para sa akin na lang ibibigay ko po sa kanila. Kaya po yung kasabihan po na sabi ng mga magulang is, isusubo na lang ng magulang, ibibigay pa sa anak. Ganun po yung naging karanasan ko po noon kasi yung family ko po kasi nung namatay yung mama ko, kasi po si mama yung breadwinner of the family. Nasanay po yung family namin sa maginhawang buhay. Pero nung nawala po si mama, na siya yung malaki ang kita sa amin, doon po talaga ako nahirapan na i-maintain yung kung ano po yung meron yung family namin. Kaya po, mas lalo po akong na-motivate na magsikap pa para mabigyan po ng magandang buhay yung family ko. Alam ko po maraming breadwinner po yung makaka-relate na mas inuuna nila ang pamilya nila kaysa sa sarili nila. Pero nagpapasalamat po ako una sa ating Panginoong Diyos dahil binigyan niya po ako ng magandang kapalaran, magandang kinabukasan na tinatamo ko po ngayon ng mga pagpapala mula sa ating Ama. Kaya po, naipagsasabay ko na po yung pangangailangan ng aking pamilya at ang pangangailangan ko rin po sa pang-araw-araw. <laughs> Ay, ayan po yung proposal ko po yan. So nag-propose po ako sa girlfriend ko na 10 years na po kami. So para sa akin po tingin ko is ready na po ako from Kadiwa to Buklod. Is kasi po na-train na po ako sa family ko eh. Na kaya ko nga pong i-handle and i-support ng family ko. Eh sigurado tingin ko po is I am financially ready, I am mentally and psychologically ready na po para bumuo ng sarili kong pamilya.
Opo, matagal po, bago ko po naisipan na mag-propose kasi po ako po ay breadwinner of the family. Yung girlfriend ko po is breadwinner din po, sinu-support niya rin yung family niya. Isa po yun sa mga nagpatagal ng process para po maisipan ko po na bumukod at mag-propose na nga po sa girlfriend ko, sa long time girlfriend ko po dahil that time po hindi pa po ako financially ready, eh. Alam ko po na hindi ko pa kaya. Kasi po kung magpapamilya po ako na hindi pa ako financially ready, ako nga po sarili ko hindi ko kayang i-support, eh. Paano na lang po yung pamilyang bubuuhin ko? Kasi po gusto ko po sa pagpasok sa buhay may asawa ay dapat financially ready na po ako, na kaya ko na po talagang mag-support ng family kong sarili at higit sa lahat, mentally, emotionally, and psychologically ready po ako pagpasok sa buhay may asawa. Ang nagpalakas po ng loob ko po na mag-propose na at bumuo ng sariling pamilya is kasi po ngayon ay financially ready na po ako. Kasi maganda na po yung trabaho ko, kaya ko na pong suportahan yung family ko, mga kapatid ko sa pag-aaral nila. At the same time, kaya ko na rin pong suportahan yung pamilya na bubuuhin ko po. Kaya po this year po ang goal ko po is una, mag-grow sa aking career. Pangalawa po is mag-start po ng sarili kong negosyo. Kasalukuyan nga po, eh, under renovation na po yung itinatayo ko pong grill and restaurant. O, sa awa at tulong po ng ating Panginoong Diyos, baka by next month po is masimulan ko na po ito. And then by end of this year, yun po sana yung plano ko na magpakasal na at lumagay na po sa buhay may asawa.
Nakakatuwa namang malaman ang storya ng ating kapatid, panibagong inspirasyon para sa lahat ng mga taong nagsisikap na umangat sa kanilang buhay.
Tama ka dyan, Ate S. And talagang nakita natin yung mga sakripisyo at yung naging struggles ni Ka Dave. Kaya sana mga ka-CFO today ay nakapagbigay siya ng inspirasyon sa inyo.
Tama ka dyan, Ate LJ, pero upang mas lalo pa nating makilala ang kapatid na Dave, ay nakausap din natin ang kanyang kapatid na nakasaksi ng lahat ng sakripisyo ni Ka Dave.
Kaya mga ka-CFO today, let us all watch this.
Ever since namatay yung mama ko, si Kuya Alan na po yung tumayong magulang namin. Though nandiyan naman yung papa namin, pero kasi parang siya yung naging mas breadwinner since siya yung may work. So, para sa amin, siya yung naging magulang namin kasi mula nung nawala si mama, siya yung nag-shoulder ng lahat. So, nandiyan si papa para sumuporta, pero si kuya yung sa mga finance. So, very ano eh, parang very important talaga siya sa amin, lalo na siya yung nagpaaral sa amin, siya yung nag-shoulder ng lahat ng pagkain, ng needs namin, siya lahat. So, siya na rin talaga yung naging magulang namin. Ultimong mga bagay na pwede niyang bilhin sa sarili niya, sinasantabi niya yun para bilhin para sa amin, ganun. Pwede niya unahin yung sarili niya, pero inuuna niya kami. So, parang super thankful talaga namin na nagkaroon kami ng kuya na katulad niya. Ang message ko lang for kuya, lalo na't kakasal na siya dito sa this December, kinakabahan ako. <laughs> Kasi parang maiiwan kami. Tapos, sana ganun pa rin, same pa rin. <laughs> Na hindi magbago yung treatment kasi parang kami-kami na lang din yung naging family. So, sana same pa rin kahit ikasal na siya, ganun. Parang same kuya pa rin siya. Tapos, alam ko naman na magiging maganda yung kalalabasan ng family nila since very family man talaga si kuya. So, ayun. Best wishes <laughs> para kay kuya and thank you sa lahat, lalo na sa pagpapaaral sa amin, ganun. Yun lang. <laughs>
<chuckles> Maraming maraming salamat po sa very heartfelt message. Medyo na naiyak-iyak ako dun na. Siyempre sa mga kapatid ko, hinding-hindi ko po kayo pababayaan. Siyempre sino po ba yung magtutulungan kundi tayo-tayo lang naman magkakapatid.
At sa lahat naman po ng mga struggles or pagsubok na napagdaanan ko, kailanman hindi ko po naisip na sumuko. Siguro po may time na talagang mahina ako or minsan ay hindi ko po alam kung ano yung unahin ko or gagawin. Ngunit alam ko pong tanging paglapit sa ating Panginoong Diyos ang aking magiging sandata. Ang alam ko lang, naghintay ako sa tamang panahon, lalong naging mas mahaba ang pasensya ko sa lahat ng bagay dahil alam kong mas makakabuti sa akin na magtiwala sa lahat ng magagawa ng ating Panginoong Diyos. Ilan sa mga pangarap ko'y natupad na, natutupad at alam ko po na marami pa akong kayang ma-achieve sa tulong at awa ng ating Panginoong Diyos. Kaya po mga ka-CFO Today, wag na wag po tayong mawawalan ng pag-asa at maging matyaga po tayong maghintay kung kailan ipagkakaloob ng ating Panginoong Diyos ang ating mga pangarap o kahilingan. Sabi nga po ni Miguel sa Guerrero 2, maghintay na masaya.
Sobrang nakaka-inspire naman malaman ang kwento ng Ka Dave. Nakita ko kung paano niya lalong pinagtibay ang kanyang pananampalataya at pagtitiwala sa ating Panginoong Diyos.
Kaya nga Ate S, kaya mga ka-CFO Today, tularan po sana natin yung ginawa ni Ka Dave na sa kahit na anumang pinagdaanan niya sa buhay ay namalagi siyang pasensyoso. Dahil totoo naman yung sinasabi na patience is a virtue.
Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsubaybay. Muli po, ako po ang kapatid na S.
At ako naman po ang kapatid na LJ Llorin, reminding you all to always be inspired by Christian living dito lang sa CFO Values Today.
CFO Values Today!